Ang mapagtanto niyang kahit anong hanap ang gawin niya, walang sinuman ang kayang pumalit sa iyo, ay isang katotohanan na patuloy niyang tinatanggihan. Nawawala siya sa kanyang pagsisikap na makita sa iba ang mga katangian na tanging ikaw lamang ang mayroon. At ang hangaring ito, ang walang kapagurang paghahanap, ay hindi nagmumula sa lugar ng rasyonalidad o sinasadyang pagpili. Hindi niya alam, pero parang may isang di nakikitang puwersa na nagtutulak sa kanya. Isang bagay na mas malalim, mas agaran, mas desperado. Hindi niya tiyak kung ano talaga ang hinahanap niya, pero alam rin niya kung ano ang kulang. At ang kawalan na ito ay hindi matiis. Sinusubukan niya. Inihahagis niya ang sarili sa mga bisig ng iba, kasama ng mga pangako at tingin na sa kaibuturan niya ay alam niyang walang laman. Sinusubukan niyang linlangin ang sarili, sinusubukan maging ibang tao, sinusubukan kumonekta sa paraang hindi naman talaga siya. Ngunit palaging nabibigo. Dahil walang sinuman ang makalapit man lang. Walang sinuman ang nagpaparamdam sa kanya ng naramdaman niya kapag kasama ka. Walang kislap sa mga mata, walang pakiramdam ng tahanan na nadadama niya kapag kasama ka. Nawawala siya, hindi tiyak kung bakit patuloy pa rin niyang nadarama ng ganito, kahit na matagal na ang lumipas. Ang hinahanap niya ay hindi maabot. Sinusubukan niya. Inihahagis niya ang sarili sa mga gabing walang laman, sa mga usapang walang laman, sa mga pangakong hindi kailanman natutupad. Nililinlang niya ang sarili sa mga ngiting hindi kailanman umaabot sa kanyang kaluluwa, sa mga kilos na hindi kailanman sapat ang lalim. Iyong mga sandali na nakukumbinsi niya ang sarili na may nahanap siyang bago. Pero palaging bumabalik ang kawalan. Palaging, tulad ng malayong alingawngaw, paalala sa kanya na ang lahat ng iyon ay hindi totoo. At sa katahimikan ng isa pang bigong pagtatangka, natatagpuan niya ang sarili na nag-iisa, hindi alam kung paano siya nakarating doon. At ang sakit, ang sakit na nararamdaman niya, ay ang sakit ng pag-alam na ikaw ay natatangi. Na wala nang sinuman ang makakalapit sa kung sino ka para sa kanya. Napagtatanto niya ito pero ayaw niyang tanggapin. Tinatanggihan ng kanyang isip na intindihin ang lalim ng pagkalugmok na ito, ngunit ang puso niya, ang puso iyon ang nakakaalam ng katotohanan. Ang katotohanang patuloy na humahabol sa kanya. Ang katotohanang nagdudulot sa kanya ng mas lalo pang pagkaligaw sa kanyang mga walang kwentang pagsubok. Naliligaw siya dahil tinatangka niyang kumbinsihin ang sarili na posible ang palitan ang hindi mapapalitang bagay. Na posible palitan ang diwa, ang koneksyon, ang ligayang umaapaw kapag magkasama kayo. Sinusubukan niya. At sinusubukan uli. At sinusubukan pa. At laging nabibigo. Ngunit ang hindi niya nakikita, ang hindi niya gustong makita, ay ang paghahanap na ito ay hindi tungkol sa paghanap ng ibang tao. Ito ay tungkol sa paghanap ng kapayapaan sa kanyang sarili. Ngunit hindi niya pa alam iyon. Nasa paghahanap pa rin siya, bulag, tinatangkang kumbinsihin ang sarili na ayos lang ang lahat. Tinatangkang kalimutan, tinatangkang magpatuloy. Ngunit may kung anong bagay sa loob niya, isang malalim na bagay na sumisigaw.
Sumisigaw ng walang salita, ngunit malinaw tulad ng araw. Ramdam niya na, sa kabila ng lahat, walang sinuman ang kaya punan ang espasyong iniwan mo. Hindi niya naiintindihan na kailangan ang sakit na yon. Hindi niya naiintindihan na sa pagharap lamang sa sakit na ito niya matutuklasan na, sa katunayan, ang talagang kulang ay ang kanyang sarili. Naliligaw siya sa isang paghahanap na kailanman hindi matatapos, dahil ang wakas ay nasa loob niya at hindi sa labas. Sinusubukan niya sa lahat ng paraan, dahil hindi niya pa nauunawaan na ang tunay na pagbabago ay wala sa ibang tao kung hindi sa kanyang sarili. Hindi pa niya natutukoy na siya ang kailangang buuin muli, siya ang kailangang maghanap sa kanyang sarili, hindi ang ibang tao upang kumpleto siya. At sa ganyan, patuloy siyang naghahanap ng solusyong wala naman. Sinusubukan niya, ngunit hindi niya alam. At ang paghahanap na ito, ang walang katapusang paghanap ng bagay na wala roon, ang nagpapanatili sa kanya na nakagapos, sa walang katapusang ikot ng pagkabigo. Napansin mo na ba ito? Ang paraan kung paano siya laging bumabalik sa umpisa, wala siyang alam na paraan upang makalabas sa emosyonal na kulungang ito. Sinusubukan pa niyang magbago, tinatangkang imolde ang sarili upang may magkasya. Ngunit walang kahit anong magkasya. Hindi niya kailanman magagawang palitan ang iyong kahalagahan. Hindi mahalaga kung ilang tao ang kanyang subukin, kung ilang bagay ang kanyang subukan upang punan ang butas na iyon. Ang butas ay nasa loob niya, at ang hindi niya alam ay hindi niya kailanman mapupunan ang espasyong iyon ng ibang bagay o ibang tao. Siya lang mismo. Siya'y nagpatuloy sa paghahanap ng alam na niyang hindi niya matatagpuan. Dahil, sa kaibuturan, alam niyang walang sinuman ang magiging katulad mo. Ngunit ayaw pa rin niyang tanggapin ito. Siya'y nagsusumikap hanggang sa huling hininga. At sa kanyang pagsusumikap, lalo siyang naliligaw. Naliligaw siya sa ilusyon na, kung makakahanap siya ng taong kasing husay mo, mawawala ang sakit. Ngunit alam niya, sa kaibuturan, na hindi ito kailanman magiging sapat. Dahil ang kanyang nawala ay hindi maaaring palitan. At sa sandaling iyon, kapag napagtanto niyang, sa ilang paraan, ang sakit ay hindi kailanman mawawala, lumilitaw ang pinakamalaking aral. Ang aral na, marahil, ang paghahanap ay hindi kailanman tungkol sa paghahanap ng iba. Ngunit tungkol sa pagkatutong mabuhay ng wala ang nawala. Ito ang kanyang paglalakbay. Isang paglalakbay ng pagsubok at pagkakamali, ng pagtanggi at pagtanggap. Maaari itong tumagal ng taon o maaaring isang araw, matatagpuan niya ang kanyang sarili. Ngunit hangga't darating ang araw na iyon, patuloy pa rin siyang susubok. Naranasan mo na ba ang ganoong bagay? Katulad niya, napansin mo na ba na ang ilang mga pagkawala ay hindi kayang pagalingin ng mga kapalit?
Kung ito'y tumama sa iyo sa anumang paraan, magkomento ka dito sa mga komento. Iniisip niya na maaari siyang bumalik. Na maaari niyang ibalik ang oras, muling likhain ang nangyari na. Ngunit, sa kaibuturan, alam niyang hindi niya magagawa. Ang oras ay hindi maaaring baliktarin at ang mga bagay ay hindi magiging katulad ng dati. Pakiramdam niya ay parang sumasalungat siya sa agos ng uniberso, sinusubukang buhayin ang wala na. Maaari niyang subukang linlangin ang kanyang sarili, ngunit palaging ibabalik siya ng uniberso sa katotohanan. At kahit kailanman natanggap niya na ang kanyang hinahanap ay hindi kailanman matatagpuan, na walang sinuman ang maaaring maging katulad mo, maiintindihan niya. Mapapagtanto niya na ang totoong paglalakbay ay hindi tungkol sa paghahanap ng ibang tao, ngunit tungkol sa muling pag-ugnay sa kanyang sariling diwa. Mapapagtanto na mayroon siyang lahat ng kailangan niya sa kanyang sarili kapag tiningnan lang niya sa loob. At sa sandaling iyon, sa puntong iyon ng pagbabago, makikita niya na ang paghahanap ay laging para sa kanyang sarili at hindi para sa ibang tao. Pero hindi pa siya nandyan. At baka hindi siya makarating doon, hindi sa paraang inaasahan mo. Ang sakit, ang paghahanap, ang mga pagtatangka, at kabiguan, lahat ng ito ay bahagi ng kanyang proseso. Pero isang araw, marirealize niya, sa isang paraan o iba pa, na ang tanging kapalit na kailangan niya ay nasa loob niya sa buong panahon. Ito ang kanyang paglalakbay. At kahit gaano pa siya magpatuloy sa pagsubok, ang tanging katotohanan ay lagit laging ito, walang makakapagpalit sa orihinal. Nararamdaman mo ba ito? Nararamdaman mo bang walang sinuman ang makakapuno sa lugar na iyong sinasakop sa parehong paraan? Kung ito'y nakaantig sa iyo, ibahagi mo ang iyong nararamdaman. Pag-usapan natin ito. Ang kanyang paghahanap ay hindi kailanman titigil, gaano man karaming beses siya magtangka. Magtatangka siya na kumbinsihin ang sarili na ayos lang ang lahat. Titingin siya sa iba, susubukang punuan ang puwang na iyon ng bagong bagay, ng isang bagay na tila pamilyar. Pero wala talagang maikukumpara. Dahil hindi lang siya naghahanap ng ibang tao, sinusubukan niyang makahanap ng sagot sa tanong na hindi pa niya kayang itanong sa sarili. Hindi niya alam na, sa kanyang pag-attempt na buuin muli kung ano ang nawala, lalo lang siyang lumalayo sa kanyang sarili. Iniisip niya na naghahanap siya ng isang bagay mula sa labas. Ngunit ang tunay na paghahanap ay nasa loob. Laging ganoon. Kaya lang, sa mahabang panahon, mas pinili niyang tumakas, pinili niyang punuan ang kawalan ng mga distraksyon. At nabigo siya, dahil ang kawalan ay mas malaki kaysa sa kahit ano, kahit sa ang ngiti, kahit sa ang yakap na maaring matagpuan niya. Ang hindi pa niya napapansin, ang hindi pa niya malinaw na nakikita, ay ang tunay na paggaling ay darating lamang kapag naintindihan niyang ang sagot ay wala sa ibang tao. Ito'y sa pag-unawa, sa bawat hibla ng kanyang katawan, na kailangan niyang muling makakonekta sa kanyang sariling kaibuturan.
Na siya, kahit hindi pa niya alam ngayon, ay may lahat ng kailangan niya upang buuin muli ang kanyang sarili sa loob niya. At, kapag napansin niya ito, ang tila walang katapusang paghahanap ay matatapos. Hindi dahil may mas nakita siyang mas mabuti. Pero dahil, sa wakas, natutunan niyang maging sapat para sa kanyang sarili. Ang sakit na hindi mapalitan ang kahalagahan mo para sa kanya ay ang sakit ng isang wasak na kaluluwa. Tinatangka niyang idikit ang mga piraso, ngunit hindi sila magkakasya. Tinatangka niyang punan ang mga puwang ng mga pirasong walang anyo, ngunit nananatili ang kawalan. Hindi niya naiintindihan na ang kawalan na ito ay mapupunan lamang kapag pinayagan niyang mabuhay kasama nito, kapag tinanggap niya ang sakit bilang bahagi ng proseso. Dahil sa kawalan na yon matututo siyang makilala ang kanyang sarili muli. At sa prosesong ito ng pagkilala sa sarili, mauunawaan niyang minsan, ang pagkawala ng isang bagay o tao ay pagkakataon upang muling matagpuan ang sarili. Mahirap makita ito, hindi ba? Hindi pa niya nakikita, ngunit nakikita mo. Nakikita mo ng malinaw ang hindi pa niya natatarok. Napapansin mo ang bigat ng walang katapusang paghahanap, ng bigong pagnanasa, ng mga pagsusumikap na nabibigo. Marahil naranasan mo na rin ang katulad. Marahil, tulad niya, tinangka mong punan ang kawalan gamit ang isang bagay o tao na hindi talaga nakatakdang pumalit sa tamang lugar. Naisip mo na ba na gaano man kalawak ang iyong paghahanap sa labas, ang kulang ay palaging nasa loob mo? Hindi pa niya alam na kapag tinanggap niya ang sakit ng pagkawala, ito ay titigil ng maging bukas na sugat at magiging isang mas malakas, mas malalim na bahagi ng kanyang sarili. Nakakulong pa rin siya sa siklo ng pagsisikap at pagkabigo, ng paghahanap at pagkadismaya. Pinipilit pa rin niyang kumbinsihin ang sarili na may isang bagay o tao na maaaring pumalit sa walang saysay na iniwan mo. Ngunit matututo din siya. Dahil gaano man siya makipaglaban, laging totoo ito, walang sinuman, kailanman, ang makakapagpalit sa iyo. Ang totoo ay ang pag-ibig, ang tunay na koneksyon, ay hindi mapapalitan. Kahit anong gawin niya. Maaaring makahanap siya ng isang tao na magpapadama sa kanya ng kasiyahan, ngunit ito ay isang panggagaya, isang anino. Walang magiging sapat. Matutuklasan niya na ang kanyang hinahanap ay higit pa sa desperadong pagsusumikap. Higit pa sa walang humpay na paghahanap sa panlabas na sagot. Ito ay nasa loob niya, naghihintay na matuklasan, naghihintay na tingnan niya ang kanyang sarili ng may parehong lalim na ipinakita niya sa iyo. At ito ang susi sa kanyang pagbabago. Kapag natanggap niya na ang sakit ay hindi kailanman magiging pareho, na ang pagkawala ay hindi kailanman mapapalitan ng anuman o sinuman, saka pa lamang siya makapagsisimula ng tunay na paglalakbay. Hindi pa siya handa para dito. Hindi pa siya handa na makita na minsan, ang pinakamalaking mga pagkawala ang nagdadala sa atin upang muling tuklasin kung sino tayo, kung ano talaga ang mahalaga. Minsan, kailangan nating mawalan upang mapagtanto na tayo ay buo na.
Matututo siya nito sa pinakamahirap na paraan, sa paraang kanyang pinakainiiwasan. Ang sakit ang magiging gabay niya. At, bagaman subukan niyang takasan ito, palagi siyang mahahanap nito. Naranasan mo na ba ang prosesong ito? Napansin mo ba kung paano ang kawalan ay sa katunayan isang pagkakataon para sa pagkilala sa sarili? Kung nakatugma ito sa iyo, ibahagi dito sa mga komento. Sapagkat marahil, baka nga, ang sandaling ito ng pagninilay ay siyang kailangan niya upang sa wakas ay tumigil sa paghahanap sa labas at magsimulang hanapin ang loob. Ngunit hindi pa siya dumarating doon. Nasa labirinto pa rin siya ng mga pagtatangka. Naniniwala pa rin siya na ang pagkakaroon ng ibang tao ay pupuno sa kawalan. At magpapatuloy siyang magsisikap. Hanggang sa isang araw, hindi na niya maipagkakaila ang katotohanan. Hindi na ito magiging pagpipilian. Ito'y magiging isang pagkaunawa. At ang pagkaunawang ito, sa oras na dumating, ay magbabago sa lahat. Iisipin niyang natagpuan niya ang sagot, ngunit ito'y magiging simula pa lamang. Hindi niya alam na, sa proseso, matutuklasan niya ang sarili. Matututo siyang mabuhay kasama ang kanyang sarili sa paraang hindi niya kailanman inakalang posible. Ngunit upang makarating sa puntong iyon, kailangan niyang maramdaman ang kawalan. Kailangan niyang higit na maligaw. At gagawin niya ito. Gagawin niya ito hanggang sa mapagtanto niyang siya lamang ang makakapuno sa espasyo na iyon. Sapagkat siya ay sapat na. At kapag napagtanto niya ito, may magbabago sa loob niya. Hindi na siya maghahanap ng iba upang pumalit sa iyo. Hahanapin niya ang kanyang sarili. At, marahil, doon lamang, maintindihan niya na ang paghahanap sa ibang tao ay palaging isang paghahanap sa sarili. Napapansin mo ba ito? Nakikita mo ba kung paano, sa kaibuturan, ang tunay na paghahanap ay hindi kailanman para sa iba, kundi para sa kanyang sarili? Ito ay isang bagay na hindi pa niya nakikita, pero napansin mo na. Magkomento dito sa ibaba kung naranasan mo na ang paglalakbay na ito ng pagkaligaw upang matagpuan ang sarili. Maiintindihan niya. Pero baka hindi pa ngayon. Baka kailangan niya pa ng mas maraming oras. Baka kailangan niya pang mawala ng kaunti pa upang mapansin na, sa ilang mga sandali, siya mismo ang lumayo. At, sa pagbabalik sa sarili, matatagpuan niya ang isang bagay na hindi talaga nawala. Pero hanggang doon, magpapatuloy siyang magsisikap. At ang sakit ang magiging kasama niya hanggang sa mapansin niya na hindi ito isang kaaway, kundi isang kaalyado. Ang sakit ay hindi para sirain siya, kundi upang gabayan siya pabalik sa kanyang sariling sarili. Nagsisikap pa rin siya, alam mo yan. At, kahit mukhang mahirap paniwalaan, hindi pa siya handa na harapin ang kawalan ng harapan. Nalilito siya sa ilusyon na, sa pamamagitan ng paghahanap ng isang taong katulad mo, ang nawala ay babalik. Pero ang totoo, ang sakit ng hindi magawang palitan kung ano ka para sa kanya, nang hindi mapunan ang kawalan na naiwan, ay siyang magtuturo sa kanya ng pinakamahalagang aral.
Hindi pa niya naiintindihan pero ang kawalan ay kinakailangan. Hindi pa niya napapansin na tanging sa pamamagitan ng pagdama ng pagkawala ay magagawa niyang muling buuin ang sarili. Nakakulong siya sa ideya na, kung mayroon siyang isang bagay o isang tao na magpapalimot sa kanya, titigil ang sakit. Pero ang sakit na ito ay hindi dapat ipinagwawalang bahala. Ito ang susi. Ang sakit ang magpapahintulot sa kanya na muling makipag-ugnayan sa kanyang sariling esensya. Ikakawing siya nito sa pagtuklas ng kailangang matuklasan sa kanyang sarili. Kahit na magsikap siya, walang sinumang magagawang palitan ka. Makakatagpo siya ng ibang tao, magbabagsak siya sa ibang bisig, pero laging mabibigo. At bawat kabiguan, bawat pagsubok na ipasok ang ibang tao sa lugar kung saan ka naroroon, ay isang paalala na ang hinahanap niya ay hindi panlabas. Hindi ito isang tao. Kailangan niyang tumingin sa loob ng kanyang sarili. Ang malaking tanong ay hindi niya pa alam ito. Magpapatuloy siyang maghanap hanggang sa dumating ang araw na tahimik at hindi inaasahan, maunawaan niyang ang sagot ay kailanman hindi nasa labas niya. Mapagtatanto niya na sa pagtangkang punan ang puwang na iniwan mo, hindi lamang siya lumayo sa iyo, kundi pati na rin sa kanyang tunay na sarili. At ang pagkaunawang iyon, kapag dumating na, magiging isang pahayag na magbabago ng lahat. Titigil siyang maghanap sa labas. Titigil na siya sa pagtatangkang hanapin ang nawala na. At, marahil, sa kalaunan, mauunawaan niya na hindi talaga siya nawalan. Ang tunay na nawala ay ang kakayahang makita ang kanyang sarili. Dahil, sa huli, walang sinuman ang makakapagpalit sa orihinal. At marahil, sa wakas, mapapagtanto niyang palagi niyang hinahanap ang kanyang sarili. Nakita mo na ba itong mangyari? Naramdaman mo na ba na ang sakit ng pagtangkang palitan ang isang bagay ay, sa katunayan, ang daan patungo sa muling pagkikita? Kung naranasan mo na ito, ibahagi mo ang iyong pananaw sa mga komento. Ito'y mag-iwan ng mas malalim na bakas kaysa sa inaakala niya. Kung nahipo ka ng paglalakbay na ito sa anumang paraan, ang susunod na hakbang ay maunawaan na, sa totoo lang, ang paghahanap ay hindi kailanman para sa ibang tao. Ito ay tungkol sa iyo. Kung ito'y tumunog sa iyong puso, ay click mo ito at samahan mo ako sa susunod na video. Magpatuloy tayo magkasama.